One, two, three, four.
What's good mga ka-K B? Ayan, welcome back to my channel. Ayan, so pasensya na kayo mga ka-K B, medyo uh, sumisipon-sipon tayo ngayon. <clears throat> No? And hindi sana tayo magbablog pero meron kasing uh, mga ano din, no, mga ilang ka-K B natin na nagtatanong, no, nag-P M at uh, nanghihingi ng update, no, tungkol nga dito sa Uh, to, nagte-trending. Uh, last week lang, December four, uh, naglabas yung uh, Home Office ng U K ng panibagong uh, uh, rules, no, na talagang nakakabahala sa totoo lang mga K B, no? Lalong-lalo na sa ating mga <clears throat> Pinoy O F W na nandito na sa U K at yung mga papunta pa lang dito sa United Kingdom. Bago natin i-discuss yan, eto, panoorin nyo muna yung clip, no, na kung ano nga ba yung balita niya mga K B. And I'm sure naman karamihan sa atin alam na yan. Ayan.
We will increase the skilled worker earnings threshold by a third to thirty-eight thousand seven hundred from next spring, in line with the median full-term wage for those kinds of jobs.
So yun mga K B, uh, talagang nakakagulat niya at nakakabahala nga mga K B. Sa five-point rule na yan mga K B, uh, siguro itackle na lang muna natin yung ano, yung rule na kung saan talagang apektado tayo mga Pinoy butchers, no? Actually, yung rules na yan, yung pag-adjust ng uh, salary threshold, eh, isang napakalaking question mark para sa atin, no? Sa ating lahat, no? Ng mga <clears throat> Pinoy butchers. Malaking question mark siya kasi ano eh, hindi natin alam kung papaano yan, um, kung ano mga mangyayari, no? Anong magiging repercussions niyan, uh, magiging pabor ba yan o talagang hindi talaga pabor sa ating mga Pinoy butchers. By the way mga ka-K B, no, itong uh, vlog na to, no, disclaimer lang, hindi ako immigration expert. So, ito opinion ko lang to, no, at ito ay ano lang din, uh, <clears throat> wala pa kasing malinaw din na guideline. So, opinion lang natin to mga ka-K B, and kung meron din kayong ma-share, comment down below lang, no, tungkol dito sa bagong rules nga na to. And specifically, dyan sa pag-adjust ng salary threshold, no, ng mga skilled workers dito sa U K. So nagsimula kasi ang rules na yan, no, yung pag, uh, pag, uh, bago, no, ng uh, rules na yan, dahil nga da, dahil nga daw sa lumolobo ng number of immigrants dito sa United Kingdom, no, which is totoo naman dahil dun sa data na pinakita nila, talagang marami. Ito ngang salary uh, threshold na to, sobrang makaka-apekto yan sa ating mga uh, skilled worker, lalo na mga Pinoy butcher. Kasi uh, from twenty-six thousand uh, pounds na annual salary na requirement for you to be able to uh, obtain a skilled work visa, eh ginawa na nilang uh, <clears throat> thirty-eight thousand pounds per year, no? Annual. Um, napakalaki na mga K B, no? Sa totoo lang. Kasi ang uh, job offer naman dito, no, kung magkano, yung salary offer, I mean, ng uh, Pinoy Butchers or ng mga typical skilled worker like, uh, yeah, butcher, factory worker sa U K is naglalaro lang naman sa ano yan eh, uh, around twenty-eight to, no, sabihin mo na twenty-eight, twenty-nine thousand annual income, no? Kaya, <clears throat> kung gagawin nila yan, at actually mga ka-K B, itong rules na to, hindi to ano ah, hindi to parang proposal pa lang, no? Kundi isa na tong ganap na batas. At ito ipapatupad na nila next year, uh, around I think March or April next year, no? So, ibig sabihin nun, uh, kung meron kang job offer sa U K, no, halimbawa nasa Pilipinas ka pa na gusto mo mag-apply uh, bilang skilled worker dito sa U K, no? Kung ang job offer mo ay below thirty-eight thousand pounds, eh, automatic hindi ka ma-approve ng skilled work visa, no? Hindi ka mabibigyan. So, kailangan ang magiging job offer mo, salary offer is uh, nasa at least thirty-eight thousand seven hundred ba? Above thirty-eight thousand. So, napakalaki nun mga ka-K B. Dahil imagine niyo kami, eh, nag-start kami, nasa twenty-six lang yata, twenty-six or twenty-eight yung mga ibang dumadating, no? twenty-eight thousand annual salary lang. So, kung gagawin requirement ay uh, ngayon, no, ginawa na nilang thirty-eight thousand, eh, napakalaki na nun. So, ang malaking question mark ngayon, eh, paano yung mga mag-a-apply pa lang na Pinoy Butchers, no, na nasa Pilipinas pa, mag-a-apply pa lang sila. Pag inabutan na sila na itong Ayun nga, no? Aabutan na sila nito na next year, bibigyan kaya sila ng ganong kalaking, ah, offer ng mga employer dito. Eh, yung thir-, sabi ko sa inyo, yung thirty-eight thousand annual salary na yan, pagka kinompute mo yan, so mangyayari, parang pumapatak ka na na nasa seventeen to eighteen pounds per hour ang sweldo mo. Eh sa ngayon mga ka-K B, yung ganyang rate, sweldo na ng mga supervisor at manager namin dito yan. So napakalaki nun. Kaya talagang malaking question mark yan kung maaapektuhan ang sa batas na yan, eh maaapektuhan ng mga, ah, butcher at saka mga slaughterer dito, no, yung meat industry ng U K. Eh, ano yan, no? Malaking katanungan yan kung ano mangyayari. Kasi dalawa lang naman ang pwedeng mangyari dyan mga ka-K B, no? <clears throat> Unang-una na pwedeng mangyari at papabor sa atin, eh kung itataas yung sweldo natin, no? Oh, maganda yan na para maka-hire sila ng mga Pinoy butchers, eh kailangan nilang itaas yung salary, no, yung offer para maabot yung salary threshold na thirty-eight thousand. Which is, kung mangyayari yun, eh, blessing yun, pabor yun sa ating mga Pinoy butcher. Pero, yun nga, sabi ko sa inyo, sa ngayon, talagang hindi natin, ah, mahirap pang sabihin na mangyari yun dahil napakalaki ng mga ka-K B. Sobrang ang laking increase ng salary na yun, mga ka-K B, kung gagawin nila yun. Eh, malaking tanong doon kung kakayanin ba yan ng mga company, no, ng mga employer. So, pangalawang pwede mangyari mga ka-K B, kung maaapektuhan tayo dyan sa, ah, pag-adjust ng salary threshold na yan, eh, paano yung kami, no, na mga nandito na sa U K, lalo na yung mga nauna, na, nauna sa atin ng mga batch, eh, or visa renewal na sila next year, April. And ang tanong, kung yung mga magre-renew ba ng visa ng mga Pinoy butchers natin na nandito na, eh, affected na ba sila? Maaapektuhan ba sila doon sa salary threshold na yan? So, yun din, malaking question mark din yun. Dahil kung maapektuhan na yung mga Pinoy butchers natin na for visa renewal, eh hindi papasok yung current salary namin doon sa bagong salary threshold. So, pwede kaming pauwiin, di ba? Pauwi na lang kasi nga hindi aabot, no? Unless nga, sabi ko sa inyo, not unless na itaas yung salary natin. Or isa sa pinagdadasal natin mga ka-K B na sana eh exempted naman. Sana, no? Wala pa kasing ano eh, wala pa, yan ang medyo ano ngayon dito sa binigay nilang batas na yan, wala pang clear guidelines mga ka-K B na kung sino ba yung mga ano specific uh, tawag to, job uh, title ba to, kung ano yung mga sa lahat kasi ng skilled worker, uh, ano ba yung mga may may exempt ba doon? Kasi may sa skilled worker may butchers, di ba? May mga <clears throat> factory workers, di ba? May mga welders, et cetera, et cetera. So wala pang clear guidelines kung meron bang uh, sa mga job titles na yun, eh meron bang mai-exempt dyan sa uh, i-implement nila na salary threshold, no? Kaya medyo wala pang ano, malabo pang, wala pa tayong clear na sagot, no? Kung ano yung magiging epekto niyan talaga sa ating mga, specifically tayo mga Pinoy butchers. Kung hindi nila i-exempt ang mga Pinoy butchers at uh, hindi itataas yung sweldo, so ang mangyayari dyan, hindi na mabibigyan ng visa. And kung hindi na tayo mabibigyan ng visa at mapipilitan na umuwi ang mga Pinoy butchers, eh mapipilay mga ka-K B yung uh, uh, yan, yung meat, meat industry ng U K dahil karamihan dyan, ang dami ng mga Filipino butchers dito sa U K, no? Kung aalisin mo lahat yon, uh, sino ang ipapalit mo, di ba? For sure, mapipilay ang uh, industry na yan, no, dito sa U K. At uh, kaya nga matatandaan nyo mga ka-K B, kaya nga nagkaroon ng surge, no? Nagkaroon ng parang biglaang napakaraming hiring ng Filipino butchers dito. Dahil nga nung nag-Brexit at nung nag-COVID, no, nagkaroon ng pandemic, walang mga butcher, no? Kaya bigla sila nag-hire talaga ng mga Pilipino. So kung mangyayari yan at papauwi, mapapauwi yung mga Pilipino, if ever lang ha, hindi ko naman sinasabing iyan yung mangyayari. If ever lang, eh, papaano yung magiging meat industry dito? Talagang babagsak yan mga ka-K B. So yun, yung nagtatanong naman sa atin, no, kung makakapagpada-, makakapagkuha pa ba ng dependent yung mga Pinoy butchers. Sa atin, ano naman yan eh, uh, hindi naman tayo kasali dun sa ba, isa pang, isa dun sa five point rule na i-implement na bago, no, na hindi na pwede magdala ng dependent. Yun lang yung nasa mga care workers lang yun mga ka-K B. So tayo, uh, hindi tayo affected dun, no? Pwede pa rin tayo magdala ng mga dependent natin. And yun nga lang mga ka-K B, uh, isa din dun sa binagong rule yung family visa na pagkuha ng dependent na kailangan mong ma-meet pa rin yung salary threshold na thirty-eight thousand annual.
no? For you to be able to bring in your uh, dependent, no? And yun nga, so parang pumapasok pa rin siya doon sa salary threshold, mga ka-K B. Kaya ayan, uh, sa mga nagtatanong, no, sa akin kung ano, pasensya na kayo at uh, hindi ko rin yan masagot, no, dahil uh, hanggang ngayon eh malaking question mark pa nga rin yan sa atin mga ka-K B kung ano yung magiging uh, direct effect, no, sa atin. Kasi unang-una, uh, nagtatanong pa paano yung mga mag-a-apply pa nandito, no? So ang makakasagot dyan eh yung mga agency natin kung uh, pagdating ng implementation niya next year, eh paano mag-hire ang mga employer, no? It's either itataas ba nila yung salary, no, yung job offer, which is kung mangyayari yun, eh maganda, no? Or pangalawa, eh hindi na mag-hire, no? Kasi kung hindi nila maaabot yung ganong offer, hindi na sila mag-hire ng uh, mga overseas uh, uh, workers, no, mga immigrant, kundi kukuha na lang sila ng mga nandito, yung mga local na, or yung mga nandito na mismo sa U K, which is, uh, ewan natin kung magiging doable ba yon, no? Not unless, no, tataasan nila yung offer para dun sa mga local na nandito. Kaya yan, mga kaibigan, lahat yan speculations pa lang, no? Lahat yan, ha, hindi pa natin, wala pa malinaw talaga na sagot. Kaya yan mga ka-K B, kahit kami na mga nandito na, eh sobrang nag-worry pa rin naman kami. Dahil, di ba, ang hirap eh, hindi natin alam kung ano yung future eh. Nandito na tayo, ah, pinaghirapan natin to, di ba? Ang dami na sa atin, nadala na yung pamilya rito, kumbaga, naka-, nakapag ano ka na eh, nakapag-start ka na rito. So, worst come to worst, kung mapapauwi tayo dahil nga dyan sa bagong rules na yan, eh, napakalaking, ano talaga yan, napakalaking, ah, setback, no, sa ating mga, ah, O F W specifically, particularly mga Pinoy butchers na nandito na, di ba? Kaya, yun mga ka-K B, ano lang, ah, let's keep on praying and hope for the best pa rin, no, na sana eh, hindi naman, ah, kasama, no, yung, ah, mga butchers at slaughterers dyan sa panibagong batas na yan. Sana hindi naman tayo maapektuhan. And kung sakali man, no, yung pinag-uusapan niya namin, mga magkakasama dito, sana itaas na lang yung sweldo natin, di ba? Hindi natin alam eh, hindi natin alam pa talaga kung ano yung magiging direct effect niyan. But, uh, we're praying and we're hoping for the best, no? Sa ating mga kababayan, tayo, kami na nandito na, siya yung mga papunta pa rin na nangangarap pa rin na makapag, ah, trabaho dito sa United Kingdom, mga ka-K B. So yun, ako, nag-aalala din naman ako, pero Alam mo yun, yung mga bagay na ganyan na hindi naman natin, things that out of our control, wala naman tayong magagawa dyan, kundi ipagdasal na lang mga ka-K B, no? So, yung Lord naman yung nagdala sa atin dito sa U K. And hindi naman niya siguro tayo dadalhin dito para pabayaan, di ba? Kaya dasal lang tayo. And kung ano man yung magiging, uh, talagang ano nito, effect nito sa atin, no? Talagang hanggang saan lang eh. Basta kasama natin yung Lord, yan naman ang magpo-provide para sa atin. And yun, yung pinanghahawakan lang naman natin dyan is, uh, alam niya yung plano, di ba, para sa atin. Di ba? God knows kung ano yung the best para sa atin mga ka-A B. Kaya yun, habang, uh, naghintay tayo kung ano yung talaga magiging direct effect niyan para sa atin, eh keep on ano lang, no? Keep on working, no? Tuloy lang tayo sa trabaho natin dito para sa pamilya. And tuloy lang, dasal lang talaga mga ka-A B. So yun mga ka-A B, maraming salamat, no, sa inyong panonood sa aking vlog. Kaya pasensya na kayo kung doon sa mga nag-P M at yung mga iba nagko-comment reg-, with regards dito sa bagong rules na to, no, hindi pa natin talaga direct na masagot. Wala pa tayong direct answer dahil kahit kami, ka-, kami rito, eh, ano pa rin, no, nag-aantay ng, uh, any news and development mga ka-A B. Ayan, so kaya kung, uh, hindi pa kayo nakasubscribe dito sa ating vlog, eh, subscribe na kayo and, um, comment lang din kayo kung meron kayong mga katanungan, tatry natin na masagot naman yan. And click nyo rin yung notification bell para, uh, updated kayo kung meron tayong mga bagong balita mga ka-A B. So ayan, maraming maraming salamat mga ka-A B and, uh, ingat kayo palagi, no? And God bless you all. Ayan. Kita-kita tayo sa next vlog natin. K B out.